Ayod ka na ngayon.
Mahirap. Nag-iisa dito, tatago.
Matitinik pa ako. Mm.
Mahinang kumain si Por. Konti ang kanin.
Buti ang kanin. Diet, ah. Mm.
Yummy.
Dami.
Diet si Por. At high blood.
Umin pa ako San Miguel kagabi, tatlo.
Matulingan ngayon, ano?
Pero siyempre si Frankie. Inay.
Malalaki pati ano.
Parang tigba. Sarap ang ulam na, oh. Ulo ng tulingan. Pangkulis.
Bangkulis ngayon ano? Hindi ba tulingan yan?
Mm.
Kain na kain kayo. Sa sa aking libre.
Napasama na sa vlog.
Na, makikita, makikita na naman ang mukha natin sa buong mundo.
Mundo.
Um.
Dito po kami kay Jesus Bino.
Sarap kumain.
Hinahina sa pagkain. Patakihin.
Ang init ang panahon.
Tubig ng kailangan. Tubig natin nasa truck.
Hmm.